Ayan. Then, so yan guys, ito. Oh. Dilaw na dilaw guys. So yan guys, huling harvest ng day three natin. Last day natin, huling harvest natin. Day three ngayon. Ito yung huling harvest natin guys. Bali, kon, pahinan ko na lang yung tubig niya na ito. Para i-harvest na natin yung pang day three natin. Ito na yung huling harvest na natin guys. Ipa-final na natin bukas, lilinisan natin lahat. Pahinaan lang natin kasi kon, harvest time. This is it. Medyo maluwang yung pinagkuhanan natin guys. Kukunin ko pa sana yung banda roon guys. Kaso kon, wala na, pagod na tayo. Medyo tabingi yung kwan natin ah. Shit. Hey. Tabingi yung agos ng tubig natin. Hindi maganda yung pagkakaharvest natin pag ganun. Ayan, ayusin natin. Ano, bangking na. Hindi na pantay. Eh, ito na yung kwan. Dito na yung mga ginto. Dapat ayusin natin. Ayan. Dapat walang matira dito. Gawin ba to?
Ayun guys, mara masyadong mahina yung tubig natin. Saan natin konti. Hmm. Para mabilis, hapon na. Dalawang kamay na. Meron pang sugat yung kamay ko guys, oh. Oh. Tapos ito. Ito. Kaya magpapahinga na ako bukas. Ay hindi pala. Hindi na pala ako magkakuan bukas. Magpa-final na tayo bukas. Yan guys, malapit na matapos. Hapon na rin, mga kuan na siguro, five o'clock na siguro. Ang itim, ang itim dun guys, oh. Ako lang yung nahuhuling nagiginto dito guys sa mga kasama ko. Maaga silang umuwi. Kasi sa akin kasi guys, kuan, ngayon lang ulit ako magiginto, tsaka pagka may pasok na ako, hindi na ako makapaggiginto. Pero last day ko na ngayon. May, may, may nakikita ko. Ang, sa, ang sabi nila guys, wala daw laman dito kasi masyadong mataas na. Ah, naabot kasi ng bagyo ng tubig ito noon. Pero kuan, pero konti lang, pero nalagyan naman. Biruin nyo guys, yan yung kuan, oh, yung ilog. Tumaas hanggang dito. Tanggal muna tayo ng mga bato. Kasi dito sasabit yung mga ginto.
Ayun sila oh. Medyo marami. Hindi lang halata dito sa camera guys, pero dito sa pagka-personal makikita nyo talaga. Ayan. Madami, pinong-pino kasi. Pero pag binenta ito guys, kuan, lulutuin din nila, magiging solid. Pagka kuan guys, kung gusto, meron kasi yung mga nagbibili ng ginto na kuan, ayaw nila pabidyuhan. Kasi medyo confidential kasi sa kanila. Pero subukan natin guys kung kuan, magbebenta tayo. Pero kung ayaw nila, wala tayo, no choice tayo. Abangan nyo bukas guys pag kuan, magpa-final tayo. I-separate video ko na lang yun. Kasi masyadong mahaba na tong kuan, mga video natin. Ayan. Ayan, naiwan pa konti. Dapat mo lang maiwan guys kasi kuan, dito na yung mga ginto. Sayang naman kung may maiwan pa. So guys, paanodan lang natin para mabawasan yung itim na kuan, buhangin niya.
Tapos lilinisan na natin. I-harvest natin ito. Yun guys, habang ano, lilipat muna natin ito. Kasi dito natin haharvestin. Hugasan natin ito. Transfer natin yung laman. Ito guys, may laman pa ito. Hindi pa nalinisan. Ito guys, kung nililinis ko bukas, hahalo ko yung day one at saka day two natin. Doon nyo makikita yung, yung lahat ng kwan, harvest natin. Hindi kasi tulad ng mga iba guys na kwan, pag nag-ano sila, diretso linis ka agad. Sa atin, sa akin kasi guys, hindi ganon. Isa natin to. Yan guys, tanggalin na natin. Yeah. Patong natin dito. Tapos ito, haharangan natin ito. Harangan natin ito. Mm. Kasi gagamitin natin tong tubig. Mm. Mm. Dito na lang pala tayo. Mm.
Ayan guys, pasilip, silip, silipin ulit natin kung kung, kung may laman. Magsasam, kukuha ulit tayo para dito sa last na harvest natin. Medyo konti yung tubig natin ah. Medyo kuha na guys, mabilisan lang ito. Hindi ko masyadong inaano para may para may makita lang tayo. Bukas talaga yung final natin guys. Linisan natin lahat kasi pangbenta na yon. So, magpapahinga na ako guys kasi kuan, malapit na naman ako magtrabaho.
So guys, tingnan natin. Ayun, meron din. Ayan, meron din guys. Tignan nyo. Dilaw na dilaw. Oh. So yan guys, ito. Oh. Dilaw na dilaw guys. Uh, yan, babalik ko na dyan. So yan nga guys, bali pauwi na ako, magliligpit na ako ng mga gamit ko. Yung itong pot siguro, pinagkukuha ko ng ginto, itong pan, iwan ko na siguro dito kasi hindi ko na madadala pa uwi. Balikan ko na lang bukas. So bukas guys, pan. Pero separate video na yun guys kasi masyadong mahaba na itong mga video natin. Ano? Lilinisan natin bukas guys, pag halo-haloin natin yung pan natin mula nung day one hanggang ngayon day three. Paghalu-haluin natin tapos linisan na natin, final na yun. Tapos kung pan guys aabot ay kung kakayanin, ano, ibubuo na natin tapos ipapaluto na natin, ibebenta na natin. Kasi yung pagbebentahan natin guys, sila din ang magluluto, magiging solid yun tsaka titimbangin. Pero hindi ako sure guys kung gusto nilang pa anuhan, pa videoan. Pero kung sakaling hindi man guys, at least solid man lang na kwan, yung naluto na na kwan na makikita nyo. At kung makakailan tayo. Yan nga guys, hanggang dito na lang. Please subscribe, like, and share guys. Yan guys, ingat, God bless, bye bye.